Usapang impeachment ulit kay Buday, mga kababayan ko. Eto, pag-usapan natin yung dapat pag-usapan dahil usapang impeachment ito. Pakinggan niyo po mabuti itong balita na to mula po sa G M A.
Pa kay Vice President Sara Duterte ang pagtutulak ng ilan na mag-inhibit ang ilang senador. Ayon po yan kay Senate Minority Leader Koko Pimentel. Nanindigan naman si Senadora Risa Hontiveros na huhusga siya batay sa bigat ng ebidensya. Nakatutok si Mav Gonzales.
Oy, nako mga kababayan ko. Eto na. Pabor na pabor pala kay Sara Duterte kung mag-inhibit yung mga ilang senador. Tingnan niyo to.
Sa pagsagot ni Vice President Sara Duterte sa mga komentong dapat mag-inhibit ang mga senador na pumapabor sa kanya, sinabi niyang bigyan daw ng benefit of the doubt ang senator judges na gagawin nila ng tama ang kanilang trabaho.
Wa- paano natin mabibigyan ng benefit of the doubt yung mga senators na, yung mga senador, mga kababayan ko ah, na lilitis sa kanya? For example, ay ito, sinabi ko sa inyo to, ilang beses kong pinaliwanag to mga kababayan. Ilang beses ko pinaliwanag sa inyo to. If the senator judges is mauupo bilang uh, bilang ano, bilang uh, judge o hukom sa paglilitis sa kanya, hindi talaga magiging patas. Number one, sa kaalyado niya. Here is the reason. Mga kababayan ko. Example, sa korte, pwede ka ba maging hukom kung kaibigan mo yung lilitis sa'yo? Mga kababayan ko. Tanong ko lang, pwede ka bang maging hukom kung ang lilitisin mo ay yung kamag-anak mo? Pwede ka bang maghukom kung ang lilitisin mo yung anak mo? Hindi. Hindi ka pwede maglitis ng ganun. Kasi ang, kasi ang batas ay patas. Kaya nga ang babae sa logo ng hustisya ay nakapiring at may hawak na timbangan. You know what's the reason kung bakit may hawak na timbangan, mga kababayan ko? Para maging patas ang laban. Mga kababayan. Para maging patas. Para maging fair sa lahat, mga kababayan ko. Eh kaso, hindi nga magiging patas ang laban. Because senator judges na kaalyado ni Sara Duterte ay nakapanig sa kanya. O ito, papasok na. Pasok na natin. Example, Senator A I. Sino si Senator A I? Sinong gumawa dito kay Bato para maging senador? Si Digong. Mga kababayan ko. Sinong gumawa ng sino sinong gumawa kay Bong Go para maging senador? Mga kababayan ko. Number one, si Piduts, mga kababayan. Tama, mga kababayan ko, si Piduts. Oh. Tama ako. Oh.
Sinong gumawa para manalo si Imee Marcos? Mga kababayan ko, si Buday. Di ba? Mga kababayan ko? Oh. Sino ang gumawa ng uh, sinong gumawa ng uh, sinong gumawa ng uh, uh, para maging uh, im, para maging senador din si Marcoleta, mga kababayan ko, di ba? Si Buday. Bakit dapat ipa, ipa-inhibit yung mga yan? Kasi nga hindi magiging patas, mga kababayan ko. Hindi magiging patas. Ngayon, ang tanong dito, mga kababayan ko, kapag dumating na yung prosecution, tapos ipinresenta na nila yung mga ebidensya, mga kababayan ko, at napatunayan doon na magnanakaw si Buday, mga kababayan ko, ano mangyayari? Magiging tama rin ba yung sasabihin ng mga senator judges, mga kababayan ko? Magiging patas ba sila, mga kababayan ko? Ibibigay ba nila yung tamang position? Ibibigay ba nila yung tamang, uh, ba, yung tamang paghahatol? Number one, mga kababayan ko, one hundred percent and ninety-nine point nine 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 percent hindi magiging patas ang kanilang paghuhukom doon sapagkat, mga kababayan ko, meron silang utang na loob sa pamilya ng nililitis nila. Ngayon, magiging patas ba? Hindi. Hindi, hindi magiging patas yun. Malabong mangyaring maging patas, mga kababayan ko, sapagkat, mga kapatid, hindi magiging patas ang laban dahil tandaan ninyo, ang gumawa sa mga senador na yan, mga kababayan ko, ay ang tatay ng nililitis nila. Walang pinagkaiba yan sa kapamilya. Diba? Ngayon, if that if that kind of senator na maglilitis, talagang dapat ipa-inhibit. Pero ang dahilan nila, mga kababayan ko, eh bakit daw si Risa Hontiveros may self-interest daw? Are you sure that Risa Hontiveros ay may self-interest o galit? Mga kababayan ko, think of it. Balikan natin. Si Risa Hontiveros, dilaw yan. Hindi yan pula. Tama? Correct me if I'm wrong. Comment down below, please say yes. Si Risa Hontiveros, dilaw yan. Pink yan. Hindi yan pula. Di ba? Mga kababayan? Kasi gusto lang ni Risa panagutin yung dapat panagutin.
Yan yung ano eh, yan yung girl version ng Trillanes sa loob ng Senado ngayon. Tama? Mga kapatid? Si ano, si Koko Pimentel. Mga kababayan ko, dilaw yan. L P yan. Hindi yan pula. Anti-Marcos yan. Mga kababayan ko, pero ang gusto niyang mangyari, panagutin. Yung mga dapat panagutin. Sherwin Gatchalian, that we know. The Sherwin Gatchalian is uh, one of the Uniteam senators noon. Pero he, uh, pero he is standing for the Filipino people. Even Grace Poe and Nancy Binay. Mga kababayan. But the rest of the senators na nagluto dyan sa Senado ng cooking show nung nakaraang, ano, naka, nakaraang ano nila, session nila, ang tawag doon mga kababayan ko sa kanila, ano? 'Di ba? Oh, kayo nang humusga. Masakit pag ako nagsalita eh. 'Di ba mga kababayan? Yan yung, yan yung ano, yan yung dapat ninyong malaman, da-, dapat ninyong maintindihan. Lilitisin nila yan, ng pa, hindi nila bibigyan ng tamang hustisya. Lulutuin nila yan para hindi maipalabas. But the thing is ito mga kapatid, dito ako natutuwa. Dito ako natutuwa mga kababayan ko. Ito yung kinasiyahan ko. Ito yung kinatuwaan ko, mga kababayan ko. Ito yung kinatuwaan ko dyan. Kasi, once na, may, once na makapasok ang prosecution team sa Senado, mabubulgar yan. Mauusisa, matatanong, malilitis itong si Buday at kailangan niyang umatin sa mga summons. Ngayon, ang mangyayari, ganito. Makinig kayo. Malalaman kung itong pera na to saan mo dinala. At ang pinakamasarap na tanong dito, sino si Kokoy Villamin? Sino si Mary Grace Piattos? At ang tanong dito, mga kababayan ko ng prosecution, Your Honor, maaari ba nating ilabas itong si Mary Grace Piattos na kumuha ng one hundred twenty-five million pesos at inubos ng Office of the Vice President, ng Secretary ng Secretary ng DepEd at Office of the Vice President ng eleven days? Maaari ba nating ilabas dito sa prosecution? Pag nalaman ng tao to, na wala talagang Mary Grace Piattos, that is betraying of public trust. Doon papasok ngayon yung, yung uh, sasabihin na madidismay ang taong bayan. At yun ang iniingatan ng Senado ngayon. Liban sa limang gusto magpa-impeachment sa kanila. Kaya hinaharang nila yan.
Kaya ngayon mga kababayan ko, sabi ko sa inyo, pagdating ng pagdating ng uh, ng uh, pagdating ng uh, uh, public hearing na yan, ng impeachment hearing, lulutuin nila yan. At makikita nyo ngayon doon yung mga cooking senators, mga kababayan ko, na kung paano tayo traidorin. That is the saddest part being a Filipino. At hindi na ako magtataka doon. Kapag dumating ang araw na not guilty ang hatol nitong mga to at napatunayan ng prosecution na nagka, nag, nagkamal ng pera ng taong bayan itong bise at hindi pinanagot ng mga senators, magpupuyos ang galit ng taong bayan. At kapag nagpuyos ang galit ng taong bayan, lalabas sa kalye yan, mag-iingay, at hindi na ako magtataka, muli na naman mabubuhay ang EDSA. Kapag dumating yon, yun na ang hudyat para bumaba siya. Para sa akin, panahon na rin, siguro, para alisin natin ang Senado at buksan ang panibagong constitution. But anyway, that's very ano, hard, uh, mahirap pang gawin yan. Tuloy.
Pero special mention ang kilalang kritiko niyang si Senador Risa Hontiveros.
Kung ganun ang ating uh, basehan sa inhibition, ay uh, dapat din natin ipa-inhibit to, ang mga senators na meron ding bias against uh,
Hindi, kasi nililitis ka eh. Hindi ah, I'm sorry, uh, uh, ano, uh, I'm sorry ah, Miss, Missus Uh, Missus Zimmerman. Buday. Sorry ah. Hindi mo pwede pa-inhibit si Risa Hontiveros. Kasi, paano mo masasabi? 'Di ba na uh, eh, mat- eh hindi naman siya ano, hindi naman siya kritiko mo. Kumbaga, paano mo siya naging kritiko? Pa- pag pinuna ka ba sa mga mali mo, kritiko mo na kagad? Ang tanong kasi dito, if nagiging bias ba ang hatol? Di ba mga kababayan? Eh kapag eh, si Risa, si Risa lang ang titingin dito kung dapat ka bang hatulan ng guilty or not guilty. Ang magpapataw sa'yo, kwento ko ha, para malaman ng taong bayan. Sa hearing, tatanungin si Sara. Ang tanong dito, si Hontiveros ba ang magtatanong? The answer is no. The prosecution. Mga congressman ang magpo ang, ang, ang magpapataw sa'yo. Hindi yung mga hindi ang mga magtatanong sa'yo, hindi yung mga senador. Ang mga senador ay magiging senator judges tagahatol. Liwanagin natin sa taong bayan to. Pag sinabing tagahatol, ha, tagahatol, sila ang magbabase kung mali ba o tama ang sinasabi ng mga abogado mo o mali ba ang sinasabi ng mga prosecution. Yun ang ibig sabihin nun. Anak ka ng teteng o, ang dami mong palusot. Abogado ka ba?
Sara Duterte, no, tulad na lang ni uh, Senator Risa Hontiveros.
Shit! <laughs> Tapos, mga kababayan ko, ganito ba gusto nyo yung presidente sa twenty twenty-eight? Alam mo, this is, this, this is ano eh. This is a brainwash. Bini-brainwash na naman yung mga taga-suporta ninyo sa maliit na paliwanag para paniwalaan kayo na si Risa Hontiveros ang magtatanong. Uulitin ko, Senator Judges, si Risa Hontiveros, hindi prosecution panel, hindi prosecution team. Uulitin ko, mga prosecution na magtatanong sa'yo at si Risa Hontiveros ay magbabase sa bigat ng kung sa bigat ng ebidensya ng prosecution versus sa pansalag ng mga abogado mo. Siya lang ang magsasalita na you are guilty or not guilty. Aray ko, ang hina nito. Presidente nyo, mga D D S. Oh.
Inhibit to, ang mga senators na meron ding bias against uh, Sara Duterte, no, tulad na lang ni uh, Senator Risa
Once again, hindi bias si Risa.
Hontiveros.
Tugon dyan ni Senador Hontiveros, ebidensya ang titingnan niya bilang senator judge.
Correct! <laughs> Bakit? Yung mga senador ba nung mga ni Duterte, mga kababayan ko? Titignan ba yung bigat ng ebidensya? Like I said, hindi titignan yung bigat ng ebidensya niyan. Ang titignan niyan, mga kababayan ko, yung bigat ng pinagsamahan nila. <laughs> Kaya dapat ipa-inhibit yung mga yon, mga kababayan. Tuloy!
Nung nanumpa kami bilang Senator Judge, naging tungkulin namin sa Senado na suriin at bumoto ayon sa bigat ng ebidensya na ilalahad ng magkabilang panig.
Correct! Ayan, maraming salamat, Tita Ami Campbell, you're here. Diba? Yung bigat ng ebidensya. Kasi ganito yan. Pag tinanong ng prosecution panel, Sara Duterte, totoo ba na si totoo, totoo bang tao si Mary Grace Piattos? Pag sinabi ni Sara Duterte yan, yes, Your Honor, totoong tao si Mary Grace Piattos at kumukinuha niya ang confidential fund ko. Isa siya sa mga nag-disburse. O, so ang tanong ng prosecution panel, maaari mo bang dalhin dito sa Senado, sa Senado si Mary Grace Piattos? At kapag, mga kababayan ko, hindi nadala ni Sara Duterte ang isang Mary Grace Piattos sa Senado sa mga tanong na yan, mga kababayan ko, basic yan. Number one, yan ang isang unang tanong. Ibig sabihin yan that the Vice President is lying for the is lying sa mga mga Pilipino, sa mga taong sa taong bayan. At siya'y nagsisinungaling, mga kababayan ko. Supposed to be, mga kababayan ko, yan yung mga mabibigat na tanong sa kanya doon.
So ngayon, pag nalaman ni Risa na wala talagang, wala talagang Mary Grace Piattos at kinuha yung one hundred twenty-five million ng eleven days at naubos, oh, so ang hatol ni Risa, mga kababayan ko, automatically is guilty. <laughs> Ayaw, ayaw nilang ano, ayaw nilang mangyari to because natatakot sila kay Hontiveros talaga ngayon.
Sinusunod ko po ang tungkulin na iyan at inaasahan ko rin ito sa ibang senador.
Correct.
Sabi ni Senate Minority Leader Koko Pimentel, magiging paborable pa kay V P Sara kung may mag-inhibit na senator judge. Kailangan kasi ng two-thirds o labing-anim na senador na magsabing guilty ang bise bago siya makonvict.
Oo, oh, yan na. Pabor pa nga kay Sara eh.
Binibilang natin dito yung sinasabi yung salitang guilty. <laughs> Hindi binibilang yung nagsabing not guilty.
Magiging pabor
Ang binibilang yung guilty.
din daw kay Duterte ang anumang delay sa pagdinig tulad ng dinulot ng pagbalik ng impeachment complaint pabalik sa Kamara.
<laughs>
Sabi ni Pimentel, nag-iimbita lang daw ito ng mga kwestyong legal. Pero kung siya raw ang tatanungin, dapat wag na magkaso sa Korte Suprema na para ba itong consultant na hihintayin pa kung ano ang opinyon nito.
Dapat dito kay Pimentel, pagbaba sa Senado, mag-ombudsman eh. Maganda siya dun eh.
Baka bumalik pa sa step one. <laughs> Di ba? Hindi natin alam. So wag na, pabayaan na lang yan. Tapos uh, uh, by July twenty-nine, thirty,
July twenty-nine, thirty, August one.
thirty-one, August one, pwede na. Pwede nang, pwede nang mag-trial yan kasi ang incoming Senate, hindi nila pwedeng gamitin ngayon ang excuse na meron pa silang rina-rush na mga priority laws.
Boom!
Ano pa yan eh? Filing pa lang yan.
Para sa Integrated News, Mav Gonzales, Nakatutok, twenty-four Oras.
<laughs> Ang galing. Ang galing ni Koko Pimentel dito. Alam mo, ano, alam mo sa totoo lang, naniniwala ako dito eh. Alam mo, kahit na pilit na binalik ng Senado yung impeachment complaint sa Kamara, ito yung masasabi ko na ano eh. Ito yung masasabi ko kay Senator Bato na itong impeachment na to is guided by the Holy Spirit of God. <laughs> You know what's the reason kung bakit? This is guided by the Holy Father. Mga kababayan ko, gusto ko sabihin kay Senator Bato yan. What I mean is, nasa panig namin ng Diyos at kasama namin sa laban na to.
Gusto ko sabihin kay Senator Bato yan. You know why? Kahit pigilan pa nung isang pastor na magsalita si Risa Hontiveros doon, na pinalabasan niya ng summons, mga kababayan ko, boom! Hindi napigilan ni Imee Marcos. Kahit na sinasabi ni Joel Villanueva doon, oh, pigilan mo, you're man, magsalita ka na, ganito, ganito, ganyan. Wala, hindi nangyari. Natuloy pa rin yung summon. Natuloy pa rin pagpapatawag. Alam mo ano nangyari, mga kababayan ko? Another one. Tuloy ang impeachment pagdating ng August. Mga kababayan ko. Yun ang pinakamasakit na part sa mga D D S. Malalaman na ng taong bayan ang baho nyo. Diba? Kaya wala na kayong magagawa. The end na kayo. Game over, mga D D S. Okay? Please don't forget to follow, like, comment, share, and subscribe. Gusto ko lang sabihin, malabo na yung twenty twenty-eight nyo. Mas malabo pa sa tubig ng Manila Bay. Kaya, kung malabo na rin makauwi tatay nyo, malabo na rin yung twenty twenty-eight ninyo. Huwag na kayong umasa. <laughs>